Aalis na tayo dito at para maka makapagpahinga na din.
Ayaw jud ko kuwan-kuwan ha kay ah, silong jud na ako ba.
O, tanggalan mo muna yan. Hmm. Hoy! Lucky Boy, ano yan? Ha?
Sige, sige.
La! Uy! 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 Lucky Boy!
Kayo!
Ah! So mga idol, ano, ano yan? Oh? Na, nabasa yung ano mo. Sige, sige, sige. Yan, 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 dali. Ah, hawak ko yung ano mo ha. Sige na. Kalma ka lang, Lucky Boy. Kalma ka lang. Kalma ka lang. Uy. Yari. Oh, wag, wag, wag. Yung baril. Itapon mo yan. Itapon mo yan yung baril. Oh. Oh. Lucky Boy. So ayan mga idol. Ito na po yung karugtong ng video natin, no. So kakausapin na natin yung lalaki na nahuli namin ni Lucky Boy, no. Medyo nahimatay siya kanina. So kakausapin na natin, medyo okay na siya ngayon. So abangan nyo po kung ano po ang sasabihin niya at magtanong tayo sa kanya kung bakit po ginawa niya ang mga ganyang klaseng ano trabaho na nanggagayuma po ng mga babae. So tara mga idol, samahan nyo kami ngayon. So panoorin nyo po ang video na to hanggang dulo. So tara. So ayan mga idol.
Uy, kakausapin natin si Choy.
Ayan. Kakausapin na namin to kasi medyo naka, nakapagpahinga na tayo, Lucky Boy, ng mga ilang uh, minuto. Kakausapin na natin to. Medyo nahilo-hilo pa siya ng konti pero pwede natin yan kausapin, Lucky Boy.
Oh, pwede na yan.
Oh, nakagapos pa yan mga idol, oh. So ano kaya ang dahilan kung bakit na, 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 namimiktima siya ng mga magagandang dalaga sa lugar na to na sobrang napaka-creepy pa naman at nakakatakot. So buti na lang wala siyang kasama, Lucky Boy, ha?
Bakit niya giana-ana? Bakit niya ginaana?
Oh, kaya nga bakit mo aga giana-ana, giana-ana ang mga mga dalaga.
Ginaana na ginagayuman niya ano.
Oh, mga chicks. Three. So yun mga idol, oh. So unsa may ikaw una, Lucky Boy, unsa may ipangutana nimo ani kay oh, kay
Sa pangalan. Pangalan ni tanong sa ato sa pangalan ay.
si pangalan, oh.
Sa pangalan ni mo, Brad?
Pedro.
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 Pedro daw yung pangalan. Unsa may so, nganong ginabuhat man na nimong ano, ang gayuma kag mga babae, mga mga gwapa pud biya pud mamili pud ka.
Mm.
Binuangan man ko sa una gud.
Gibinuangan ka?
Ah.
Gibinuangan daw siya, Lucky Boy.
Ah, ano?
Hmm, gibinuangan ka sa una.
Naghihiganti siya, Choy.
Ah, so broken hearted pala ito.
Ganon, parang ganon.
Hmm, na gibinuangan siya sa mga chicks.
Binuangan siya.
Hmm. Nya karon kung kumusta naman imong gibati karon? Ha, okay na kay imong gibati karon? Murag nakuyawan biya ka.
Kuya Juan, igog gud eh.
Dili
Sakitan.
Kuyawan kay siya sa baril, Lucky Boy ba?
Sakitan siya sa orasyon po.
Hmm, nasa natamaan sa orasyon ba?
Di nabigla lang siya sa ano, ginawa Natin. Kaya natin siya na
Pila naman di mong edad di ay?
Kwarenta.
Lah, medyo ano, ano na, may may edad na. forty anyos na pala ito. So forty anyos mga idol, pumapatol pa ito sa dose, Lucky Boy, yung babae na ano ko, nakausap ko. dose anyos din.
na ano man yung babae ko, isa na gigayuma man.
dose anyos o ginayuma yung dose anyos, forty na pala ito.
Yang gayuma. Gayuma man gud niya. So kay unsa man na mga unsa man na mga lana na imong gipangdala nang nasa imong bag?
Grabe. Unsa man na, oh, ano yang nasa bag mo?
Mga lana.
Pagkaon.
Hmm?
Pagkaon, wala gyud may bugas.
Pagkaon. Naalagay yung mga lana guro.
Tubig.
Na mga gamit nimo pang gayuma na diha.
Wala, narito sa balay.
Napa ni sa balay. Asa dito yung balay diri layo pa?
Layo pa. Nangita ra og lang.
Hmm, ngita daw siya, ah, ngita siya kaunon.
Di pagkaon no.
Hmm. Unsa man Lucky Boy, man jud tayo mahimo ani, basin napakaipangutana sa iya. Kay ato ning interviewhan Lucky Boy, daghan kinig na biktima.
Nya katong imuhang mga gipangbuhat, wala ka nagbasol, wala ka nagkuan.
Sus.
Ang mga gani ko, bago na gani ko ron.
Ay, ayo, ayo.
Ah, gusto niya magbago. Maayo, maayo.
Ayo. Ayo mo.
Sana oil.
Mabuti na lang
Oo. Maayo na imong gibuhat.
gusto kang magbago.
forty anyos naman di ka, forty. forty years old na ka, hindi ka pa magbabago.
Ah, dapat yan.
Dapat mag-asawa ka na lang at wag mo yang ano, wag kang gagaya sa iba.
Wala kay kauban re. Wala kay kauban, ikaw Raisa.
Wala.
Aw. Wala kay kauban jud kay busog. Budo-budo.
Lucky Boy, murag parang nagsisinungaling yata yan eh. Kasi may kasama yan yung pagpunta ko doon sa ano. Marami yan. Asa man to imong mga kauban nimo?
Ang lakaw sila eh. Ako lang nabilin sa balay.
Umalis sila. Hmm, alam ko marami kang mga kasamahan dito. Delikado din dito kapag ano sa area na to. So, unsa may desisyon na to ni Lucky Boy? Anong desisyon mo?
Ato ning kunon ron.
Buhiin ako ninyo di magbago na lagi ko.
Oh, sabi niya, ano daw, pakawala natin siya at magbagong buhay na daw siya. So hindi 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 naman pwede na ano ka ipa ano ya, Lucky Boy, ipapaka ano natin to? Papakulong natin?
Ayaw. Magbago masakit.
Delikado din 'yan, may lahi ang ano. Baka may lahing aswang ito.
Magbago na gani ko.
Magbago na daw siya.
Magbagong kinab magbagong kinabuhi.
Ubanon ta mo sa balay, ato to ilabay itong mga lana. Buhi lang ko ninyo.
Katong mga lana imong nga imong gipangbuhat.
Hmm.
Daghan kay kag lana nga gipanghimo, ang dami ang daming lana pala nga.
Kasi mangayo mo, gusto mo magkuan, tagaan ta mo.
Ah, sana all na lang, di na lang mi ana, di, di mi gusto maparehan nimo.
Ato na to sunugon.
Mm, among susun.
Sugot ka.
Asa mo di mong balay dapit?
Unahan pa.
Layo pa dayon.
Nandito yung bahay mo, malapit lang dito?
Sunugon.
Wala, malayo pa.
O Ano na lang.
Malapit lang daw yung bahay niya.
Ato ta sa inyo ha, sunugo na to to yung mga, mga lana para bago ka.
Oh, puntahan natin yung bahay niya, Lucky Boy. Susunugin natin yung lana niya.
Sayang man, basi mangayo mo, dalaan na lang ninyo.
O tanang di gusto na maga ka magbag-o o tabangan ka namo, pero katoy mo hang mga kalimtan na to nimo tanan, katong imo mga gipang katong mga ngilad nimo mga gibuhatan, imo na tong kalimtan.
Oo.
So ayan mga idol.
Oh, kalimtan na to nimo. Unya.
So, tagaan ko yung chicks.
Oh.
Oh, di oo, tagaan.
Na kinakausap namin.
Tanan nimong gusto among ihatag, pero katong imuhang mga
Kwarta, gano'n yung kwarta.
tagaan gihapon, tabangan ka namo.
Oh, bibigyan ka namin ng gusto mo basta huminto ka lang sa trabaho na ganyan kasi bawal yan.
Ano gusto mo
Alam mo, may edad ka na, bawal yan. Ma makukulong ka, ipakukulong. Ang dami mong nabiktima talaga.
Gusto ka ipadakop ka namo.
Oh, ang dami mong
Dakop ka
Ayaw lang.
nabiktima.
namo.
Ayaw lang.
Oh, sige, dili ka gusto di.
So, ah, uh, ito ang gawin natin, Lucky Boy. Puntahan natin yung bahay niya, tapos yung mga langis na pang panggagayuman niya ng mga susunugin natin yon para wala na to.
Sunugan Sunugo na to. Oh.
Hindi pwede, hindi dapat, hindi hindi to pakakaulan, Lucky Boy. Hindi to pakakaulan. Kakausapin natin to. Dalhin natin to sa ano.
Pa patubago na to to mga nagreklamo siya ha.
Hmm. Hmm.
Ayaw na. Dili na. Dili na ko, dili na lagi ko. Magbago na ko.
Parang may wala bang tao dyan sa taas, Lucky Boy? Mag, magmasid-masid muna tayo. Wala. Kasi parang may narinig ako.
Siya ra ba siya. Okay na ako sulo na to dito.
Oh. Di, huwag tayong kumpiyansa. Baka may kasama yan. Delikado.
Wala, wala, wala.
Hmm. Ano nangyari sa kanya? Parang nabaliw na siguro yan, Lucky Boy. Parang may pagka, ano yata yan.
Ganyan talaga yan dahil sa gayuma.
Hmm, may, baka nagda-drugs ka, Brad.
Wala, ay, wala. Wala tayo kwarta. Mag-drugs pa.
Baka nagda-drugs ka. Baka may, may mga kasamahan ka dito ang mga adik, ha?
Wala na, usa na imong nasimbat.
Kanina, raman na og tubig.
Hmm?
Sanina ra nagtubig.
Sa ninag tubig, walay kuan diha, walay
Bisig na mga lana na diha.
Wala.
walay lana diha.
Di ba na pwede dala-dala ng lana? Kay maano man na.
Wow.
Ang lana dito lang sa balay.
So ato dalo na ato na siya nang ubanan na to si dalo na to silang balay, ubanan.
Hmm.
Sugot ka ha, dalo. Ano na lang, ubanan ka namo, ato ta sa inyo ha.
Oh.
Ato ta sa inyo ang balay.
Sige, dito mo matalag.
Kato imong magbug magkuha man ka ka, magbago man ka ka, sunugo na to to imong mga
Dito mo matalag. Oo.
Oh, magbagong buhay na daw siya.
lana.
Punta natin sa bahay tapos susunugin natin yung mga lana nga ginawa, ginawa niyang panggayuma.
Wako na to. Kato tanang gamit nimo, nga gamit nimo sa mga dautan, atuan na tong walaon, sugot ka. Ha, sugot ka kay tabangan man ka namo.
Ayaw lang. Ah, sige, sige.
Ah, kana. Ayo.
Sige, payag daw siya.
Mayo kay mayo kay sugot.
Hmm. Baka may tanong ka pa, Lucky Boy.
Papayag siya na
Pwede mong itanong sa kanya.
okay na, okay na Yung ano yung tinatanong ko na anong pangalan po niya.
Ha? Oo.
Kaya, ano lang, gusto na niyang gusto niyang magbago ng buhay.
Ayan, so ayan mga idol ha. Nakausap na po namin itong lalaki.
Ano, tutulungan natin siya.
Ayan, so tutulungan namin to kasi magbagong buhay na po daw siya.
Kami.
So dadalhin namin siya sa safety na lugar ngayon.
Papayag po siya lahat ng mga masamang ginagawa niya, tatanggalin po siya ng
At syempre, isusumbong din natin to sa mga barangay dito. Pero kami muna ang ano sa kanya mga idol ha.
magbago ang buhay niya.
So i-ano namin to siya sa safety na lugar. Dadalhin namin siya sa safety na lugar para kasi marami siyang mga kasama dito eh.
Wala na kay wala na kay gitago dito nga kuan. Wala na kay gipang bag-ong kuha ka kay nabiktima ron o unsa man.
Wala, nagbago na lagi ko.
Magbagong buhay na daw siya, Lucky Boy. Yan, nakagapos pa yan. Oh. Nakagapos pa yung paa na yan. Nakagapos pa yan. Oh.
Tanggalin ako, bi, kapoy na.
Ah, mamaya ka na.
Yeah, di mo kailangan kuan nun.
Mamaya na.
Oo.
Nagbago na gani ko.
Magbagong buhay na. Nagmamakaawa siya, Lucky Boy. Magbagong buhay na daw siya. Pwede na daw tanggalin. Ikaw, anong desisyon mo? Hmm?
Yan panguta ano sa mangutana sa kadali eh. Kasi kuan lang kami aron.
Sige, may baka may mga may ano ka pa, Lucky Boy, tanong ka pa.
Iya pangalan Pedro. Yeah.
Pedro yung pangalan.
Taga dito lang siya sa
Oh, taga dito lang siya sa ano, malapit na daw yung bahay niya dito mga idol ha. Ayan.
Asa man gikan nimo nakuha na imong mga kuan? Kana imong kana imong mga lana.
Gihatag ko sa akong kaila.
Ihatag na daw. Binigay lang sa may sa kakilala mo.
Hmm.
Binigay sa mga kakilala.
Yun bang yung mga kasama mo dati?
Ah, di.
Marami kasi sa Lucky Boy nung doon sa may bahay ba? May nung nag-explore ako sa bahay na siguro bahay niya yun.
Dami dami nila. So
Mm-mm. Parang tatlo yata sila doon.
kinsa man mo makaila?
Baka siguro yun ang nagbigay.
Unsay pangalan rin mo akaila? Kay ato po tong apilon kasi gusto to magbago.
Mm. Ah, atong gawin Lucky Boy. Uh, dalhin natin to. Tapos ah uh, oh, baka maituro niya yung sino yung mga kasama niya.
Papunta sa kanila.
Mas okay, mas okay yun.
Sige, anak lang. O sige.
Mm.
Ato ta sa inyo ha, tuloy ay na para ato apon makit-an, ato pong maila-ila.
Oh. Oh.
Ang imuhang mga kauban.
Ano? Dalhin natin to.
Ha? Sige ah. Ya. Basta kay mag magkuan na magika ka.
Mag magbagong buhay na siya eh.
Magbag-o na magyaka ka.
Nagbago na ko.
Ah.
Mm.
Maluoy tawon mo.
Ayo kay magbag-o na ka.
Mayo kay na ano.
Dili ah.
Magbagong buhay ka na.
Sige. Ya, ato na ta. Ato na, ato na ta.
Di mo ko kalakaw kay na mo gapos. Tanggal asa, kalihog.
Pakawalan mo muna, Lucky Boy, siguro. Para makaano na ta. Aalis na tayo dito at para maka makapagpahinga na din.
Ayo jud og kuan-kuan ha kay ah, pusilong gid ka namo ba?
O, tanggalan mo muna yan.
Ya. Tanggalan.
Mm. O, tapos tanggalan mo muna yan.
Tanggalan sa nato ni.
Sige, tanggalan mo muna yung paa na yan.
Uy! Lucky Boy, ano yan? Ha? La. Uy! Lucky Boy, ano yan? Ha? La. Uy! Eh. Sabi mo, teka, walang hiya ka? Ano ginawa mo kay sa... sa... Rico. Ah. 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 Ano ginawa mo? Lucky Boy. Eh. Mamaya ka na. Babalikan kita dyan. Walang hiya ka. Ah. Ano yung nakano mo? Ha? Sa... Ano nangyari? Sa, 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 oh, sandali lang. Lucky Boy. Ah, yung camera mo, oh. Nangyari. Dito, dito, dito. Diyan, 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 diyan. Ano nangyari? Ma ha? Ano nangyari sa'yo? Hawak ka sa akin, dali. Oh, ayan, ayan.
Ah!
Oo.
Ah! Ah!
Uy, Lucky Boy.
Kayo! Oh!
Ah, Diyos ko mga idol. Ano, ano yan, oh? Na, nabasa yung ano mo. Sige, sige. Yan, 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 dali. Ah, hawak ko yung ano mo, ha. Sige lang. Kalma ka lang, Lucky Boy. Kalma ka lang. Kalma ka lang. Uy. Nangyari. Oh, wag, wag, wag. Yung baril. Itapon mo yan. Itapon mo yan, yung baril. Oh. Oh. Lucky Boy. Okay ka lang. Hmm, mga idol, anong gagawin ko dito? Lucky Boy. Lucky Boy. Sana kaya yung walang iyang si Pedro na yun. Dito mga idol. Sandali lang, Lucky Boy, ha. Sandali lang. Hanapin ko muna dito mga idol. Anong ginawa mo kay Lucky Boy? Anong nangyari sa kanya? Bakit siya nahimatay? Ayan mga idol. Anong ginawa mo? Walang hiya ka. Tutulungan, tutulungan ka namin. Tapos yan pala yung ganti mo sa amin. Yan mga idol, grabe. Salve mater kitate, Mister Corde. Pff, alam ko, aswang ka eh. Pero may mga idol kakaiba. Traidor siya. Tutulungan sana namin ni Lucky Boy. Anong ginawa niya kay Lucky Boy? Hanapin ko muna siya dito. Hanapin ko siya dito mga idol. Ito yun. Hawak ko ngayon yung camera ni Lucky Boy. Nahimatay si Lucky Boy doon. Nahimatay siya. Dito. Ayan oh. Kasi may, hala.
Ito. Ito yung ginamit niya mga idol, oh. Hala, kulay pula. Ayan oh. Yan yung ginamit niya. Doon yung naano na sa mukha ni Lucky Boy. Tinamaan yung mga mata. Maanghang daw yan. Anong klaseng ano yan? Yan oh. Ayan oh. Alam ko nandito siya eh. Alam ko nandyan ka lang eh, nagtatago ka dyan. Hahanapit, hanapit, hanapin kita eh. Hindi ako titigil dyan. Walang hiya ka. Tutulungan ka na sana. Pero, yung ganti mo. So, yan. Yan mga idol. Dito sa area na to. Munti ka na sana. Huh. Dadali na sana namin ni Lucky Boy. Dito sa area na to. Huh. Ayan oh. Yan pala yung ginamit. Parang ano siya, yan pala yung panggayuma. Yan mga idol. Ayan oh. Wala na siya dito eh. Wala na siya. Saan na kaya yung napunta? Susubukan ko nga dito. Alam ko nagtatago ka lang dyan eh. Alam ko mga idol, nagtatago siya dito. Sa area na to. Sige, magtago ka. Langya ka. Oh. Babalikan ko si Lucky Boy. Medyo nahimatay siya. Hmm. Nahimatay siya ngayon. Delikado din ang buhay niya. Ayan. Yan mga idol. Saan kasi Lucky Boy dito? Oh. Lucky Boy. Yan, nahimatay eh. Lucky Boy. Lucky Boy, gising na. Lucky Boy, okay ka lang? Ha? Dito, dito. Hinanap ko doon, wala. Wala yung ano yun sa ano. May, may ginamit siya na parang, oo, oo, oo. Mag-ingat ka. Mag-ingat ka. Hoy, Lucky Boy, ano nangyari? Saan ka pupunta? Ano nangyari? Saan mo?